Ang bulkan ay isa sa pinakamapangwasak at mapanganib na natural na phenomenon sa mundo. Kung sakaling mahulog ka sa gitna nitong puno ng magma, mabilis na magbububble up ang katawan mo at mawawala ng walang bakas. Kung sobrang galing pala nila sa pagsunog ng kahit ano, may nakasubok na ba nito dati? Paano kaya natin madadala lahat ng basura natin doon? At anong mga panganib ang kaakibat? Ako si AmbingPH at ito ang mangyayari kung itatapon natin ang basura sa mga bulkan. Ang mga Amerikano pa lang nakaka-produce na ng 254 million tons ng basura kada taon. At kahit mukhang magandang solusyon ang pagtapon nito sa bulkan, hindi ito ganong kadali. Mukhang perfect na natural incinerator ang bulkan, pero sa totoo lang, sobrang delikado at unstable sila. At lalo na, mahirap pang puntahan. Sulit kaya ang pagdaanan lahat ng ito? O baka naman mas makasama pa sa mundo kung doon natin itapon ang basura? Unang hamon, makahanap ng aktibong bulkan na kaya talagang magsunog ng basura. Mayroon lang humigit kumulang 1,500 active volcano sa buong mundo. At karamihan sa kanila ay malayo sa mga tao. Dahil syempre, delikado. Ibig sabihin, sobrang gastos kung dadalhin pa natin lahat ng basura doon. At pagdating natin doon, baka hindi pa pala ito ang tamang klase ng aktibong bulkan. Ang hinahanap natin ay shield volcano, yung mabagal sumabog at may lava lakes na dahan-dahang lumalabas sa ibabaw ng lupa. Ang problema, bihira lang ang ganitong bulkan. Mas madalas pa tayong makakita ng mas malalakas na pinsan nila, ang mga stratovolcanoes. Kilala sila sa sobrang lakas na pagsabog dahil sa pressure ng mainit na gas at magma. Sa madaling salita, hindi ito ligtas na tambakan ng basura. Pero sabihin na nating sinuwerte tayo at nakahanap ng active shield volcano. Bago pa tayo mag-isip kung paano dadalhin ang basura, isipin mo kung isa ka sa mga unang basurero na ipapadala sa bunganga ng bulkan. Siguradong mapapaisip ka kung tama ba ang pinasok mong trabaho. Ang bunganga ng bulkan ay puno ng nakalalasong gas, tumatalsik na lava at mga batong pwedeng lumipad kahit saan. At mas lalala pa ito kapag nagsimula ka ng magtapon ng kung ano-ano sa loob. Noong 2002, may grupo ng Ethiopian researchers na nagtapon ng 30 kilo ng basura sa bulkan at ang resulta, isang napakalakas na pagsabog. Ang lava lakes ay sobrang unstable. Kaya kung mabutas ito ng malamig na bagay tulad ng basura, magsisimula ng chain reaction ng mga pagsabog kasama ang pressurized at acidic steam. Kaya isipin mo na lang, gaano kalaki ang magiging pagsabog kung basura ng isang buong bansa ang itatapon doon. Para lang magkaroon ka ng ideya, noong may mga bato na nahulog sa lava lake sa Hawaii, tumalsik ang lava ng hanggang 85 metro sa ere. Ganun siguro ang mangyayari. At kahit na maitapon mo ng ligtas ang basura sa bulkan, problema pa rin ang polusyon sa hangin na dulot ng pagsusunog nito ng walang filter. Bukod pa diyan, hindi lahat ng bagay natutunaw sa lava. Ibig sabihin, may mga natitirang nakalalasong bahagi na pwedeng sumabog at makakontamina sa paligid. Hindi ito magandang ideya kung, halimbawa, nuclear waste ang gusto mong sunugin. Dagdagan pa ng katotohanang tataas pa ang carbon footprint kung ipapadala pa natin ang basura sa mga bulkan. Kaya obvious, sobrang pangit na ideya ito. Kung susunugin na lang din natin ang basura, bakit hindi sa lugar na pwede pang magamit ang init nito para makagawa ng bagong energy? O kaya naman baka mas okay pa kung itapon na lang natin sa kalawakan ang basura. Wala namang masamang epekto doon, di ba? Pero ibang usapan na yan sa susunod na video.